Magandang gabi at maligayang pagdating sa ating tahanan ng dilim kung saan ang bawat kwento ay puno ng hiwaga at hilakbot. Ikukwento ko sa inyo ang isang pangyayari sa buhay ni Allen. Isang alaala mula sa kanyang pagkabata na hindi niya kayang kalimutan. Isang pangyayari na humubog sa kanyang pagkatao at patuloy na bumabagabag sa kanya hanggang ngayon. Ito ang kanyang kwento sa kanyang sariling mga salita. Handa na ba kayong makinig? Humanda na kayo sa isang paglalakbay sa mundo ng takot at misteryo. Ang pagkabata ko ay puno ng masasayang alaala. Mga simpleng laro, mga kaibigan, at ang aming malawak na likod-bahay. Dito ako lumaki, dito ko natutunan ang mga unang leksyon ng buhay, at dito rin nagsimula ang aking bangungot. Hindi ko makakalimutan ang mga araw na nagtatakbuhan kami sa ilalim ng init ng araw, nagtataguan sa mga puno ng mangga, at nagpapaligsahan kung sino ang unang makakaakyat sa balon. Mga simpleng bagay na nagbibigay kulay sa aking mundo. Ngunit sa likod ng mga masasayang alaala na ito, may isang anino na nagkukubli, naghihintay na sumulpot. Malawak ang likod bahay namin. Para itong isang maliit na paraiso. May mga matatandang puno ng mangga na nagbibigay lilim sa amin tuwing tag-init. Mayroon ding isang maliit na bodega na halos gumuho na, na para sa amin ay isang misteryosong lugar na puno ng mga sikreto at alikabok. At siyempre, ang balon na matagal nang hindi ginagamit, na pinagbabawalan kaming lapitan ng aming mga magulang dahil daw sa panganib na mahulog. Para sa akin at sa aking mga kaibigan, ito ang perpektong lugar para maglaro, mag-explore, at mangarap. Sa likod bahay na ito, nabuo ang aming pagkakaibigan. Dito kami nagtawanan, nag-iyakan, at nagbahagi ng aming mga lihim. Ang likod bahay na ito ang saksi sa aming paglaki. Tagu-taguan ang paborito naming laro. Tuwing hapon, pagkatapos ng aming mga gawaing bahay, nagtitipon kami sa likod bahay. Si Ben, si Lisa, si Miguel, at ako. Apat kaming laging magkakasama. Parang pamilya na ang turing namin sa isa't isa. Ang simpleng laro na ito ay nagbibigay sa amin ng kasiyahan.
Ang kaba kapag may nagbibilang, ang excitement kapag nakahanap ka ng magandang taguan, at ang saya kapag hindi ka nataya. Mga simpleng bagay na nagpapasaya sa isang bata. Mga bagay na hindi ko na muling naranasan. Dahil sa isang laro ng tagu-taguan, nagbago ang lahat. Isa, dalawa, tatlo. Sa tuwing may magbibilang, hindi ko maiwasang kabahan. Hindi dahil sa ayaw kong mataya, kundi dahil mas gusto kong magtago. Gusto kong maghanap ng pinakatagong lugar kung saan walang makakakita sa akin. Isang lugar na akala mo ay ligtas, ngunit sa loob ay may naghihintay. Isang lugar kung saan magsisimula ang lahat. Para sa akin, ang tagu-taguan ay hindi lamang isang laro. Ito ay isang hamon. Isang pagsubok sa aking kakayahan na magtago. Isang paraan upang takasan ang realidad, kahit na sa maikling panahon lamang. Ngunit hindi ko alam, sa larong ito, matatakasan ko rin ang aking sarili. Sa isang iglap, ang laro ay naging isang bangungot. Isang hapon, habang nagbibilang si Ben, nagpasyang magtago ako sa loob ng lumang bodega. Alam kong mapanganib doon. Sabi ng mga matatanda, may ahas daw doon at baka raw gumuho ang bubong. Pero hindi ako natakot. Gusto kong subukan ang aking sarili. Gusto kong patunayan na kaya kong lampasan ang aking mga takot. Ngunit sa pagpasok ko sa bodega, hindi ko alam na papasukin ko rin ang isang mundo ng takot at kadiliman. Pagkapasok ko sa bodega, naamoy ko agad ang lumang kahoy at lupa. Madilim sa loob at may mga butas sa dingding kung saan sumisilip ang araw. Mga butas na nagbibigay ng kakaibang pattern sa loob ng bodega. Isinara ko ang pinto at naghintay. Narinig ko ang mga yapak ni Ben na papalayo. Alam kong ligtas na ako sa ngayon. Ngunit habang tumatagal may napansin ako. Hindi lang ako ang nag-iisa sa loob ng bodega. May naririnig ako. Mahihinang kaluskos na parang may naglalakad sa bubong. Mga kaluskos na nagmumula sa dilim, na tila ba may nagtatago rin doon. Hindi ko alam kung ano yon, pero ramdam kong hindi ito ordinaryo. Sinubukan kong huwag pansinin ang mga kaluskos. Sinabi ko sa sarili ko na baka daga lang iyon, o kaya naman ay gawa lamang ito ng aking imahinasyon. Pero hindi ako mapakali.
Parang may nakatingin sa akin mula sa kadiliman. Ang pakiramdam na ito ay nagdulot sa akin ng matinding takot. Maya-maya pa, lumakas ang mga kaluskos. Parang may tumatakbo na sa bubong at parang may gumagapang sa dingding. Tapos, narinig ko ang isang bulong. Isang bulong na parang tinatawag ang pangalan ko. Isang bulong na nagdudulot ng matinding takot. Nanginig ang buo kong katawan. Hindi ko alam kung saan nagmumula ang bulong. Pero alam kong hindi iyon galing sa aking mga kaibigan. Alam kong may iba pang naroroon. Isang presensya na hindi ko kayang ipaliwanag. Lumingon ako sa madilim na sulok ng bodega. Doon, nakita ko ang isang anino. Hindi malinaw ang hugis, pero ramdam ko ang presensya nito. Para itong usok na naglalaro sa dilim, na humuhubog sa kung anumang gusto nitong maging. Isang anino na may sariling buhay, na tila ba may sariling isip. Hindi ko maigalaw ang katawan ko. Sobrang takot ang naramdaman ko. Hindi ko alam kung anong gagawin. Gusto kong sumigaw pero walang lumalabas na boses sa aking bibig. Gusto kong tumakbo pero parang nakapako ang aking mga paa sa lupa. Ang anino ay tila ba isang nilalang mula sa ibang dimensyon. Lumalapit ang anino sa akin. Nakaramdam ako ng malamig na hangin na dumadampi sa aking balat. Parang may humahawak sa akin, pero walang kamay. Isang malamig na haplos na dumadaloy sa aking buong katawan, na nagdudulot ng matinding pangingilabot. Nakita ko ang anino na dahan-dahang humuhubog. Para itong isang tao pero walang mukha, walang mata, walang ilong, walang bibig. Isang blangkong figura na nakakatakot, na tila ba sinasalamin ang aking sariling kawalan. Ang anino ay nagiging mas malinaw, ngunit mas nakakatakot. Sumigaw ako sa sobrang takot. Isang sigaw na nagmula sa kaibuturan ng aking puso. Isang sigaw na puno ng pagkabigla at pangamba. Isang sigaw na nagpahiwatig ng aking paghingi ng tulong. Tumakbo ako palabas ng bodega. Hindi na ako lumingon pa. Basta ang gusto ko lang ay makalayo sa lugar na iyon.
Gusto kong makatakas sa anino, sa kadiliman, at sa takot na bumabalot sa akin. Ang pagtakas na ito ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin emosyonal. Nakita ko ang aking mga kaibigan na nagtataka kung bakit ako sumigaw. Sinubukan kong ikwento sa kanila ang nangyari, pero hindi ako makapagsalita. Parang may bumabara sa aking lalamunan. Hindi nila ako naintindihan. Akala nila ay nagbibiro lang ako. Mula noon, hindi na ako muling naglaro ng tagu-taguan. Hindi na ako lumapit sa likod bahay namin. Sobrang natakot ako. Alam kong nakita ko ang isang hindi maipaliwanag. Isang nilalang na hindi nabibilang sa mundo ng mga buhay. Isang bagay na hindi ko kayang intindihin. Ang karanasan na ito ay nagmarka sa aking pagkatao. Hindi ko na ikinuwento ang nangyari sa akin sa kahit sino. Natatakot akong hindi sila maniniwala o baka sabihin nilang baliw ako. Mas pinili kong itago ang aking takot at magpanggap na walang nangyari. Pero sa tuwing nagigising ako sa gabi, nararamdaman ko pa rin ang malamig na hangin at nakikita ang anino sa bodega. Ang anino na humahabol sa akin sa aking mga panaginip, na nagpapaalala sa akin ng aking trauma. Ang anino na hindi ako tinatantanan. Ang paglimot ay naging isang imposibleng misyon. Pagkalipas ng maraming taon, bumalik ako sa aming lumang bahay. Ako ay dalawamput limang taong gulang na. Matagal na itong abandonado. Walang nakatira. Sira-sira na ang mga dingding at nababalot na ng kalawang ang mga bakal. Pero gusto kong harapin ang aking takot. Gusto kong malaman kung ano ba talaga ang nangyari sa akin noon. Kailangan kong malaman ang katotohanan, kahit gaano pa ito kasakit. Ang pagbabalik ay isang paghaharap sa aking nakaraan. Pumasok ako sa bodega. Madilim pa rin doon at maalikabok. Amoy lupa at lumang kahoy pa rin. Pero wala na ang anino. Wala na ang malamig na hangin. Tahimik ang lahat, ngunit hindi ito nakapagpagaan sa aking nararamdaman. Ang katahimikan ay tila ba isang panlilinlang.
Ngunit habang nakatayo ako doon, naramdaman kong may nakatingin sa akin. Naramdaman ko ang lamig na dumadaloy sa aking katawan. Lumingon ako sa madilim na sulok ng bodega. Doon, nakita ko ang anino. Mas malinaw na ito ngayon. Mas nakakatakot. Nakikita ko na ang kanyang figura. Isang figura ng isang bata na nakasuot ng lumang damit. Isang bata na walang mukha. Isang bata na puno ng kalungkutan. Lumapit sa akin ang anino. Huminto ito sa harap ko at tumingin sa akin. Hindi ko alam kung paano, pero naintindihan ko siya. Naintindihan ko ang kanyang kalungkutan. Naintindihan ko ang kanyang sakit. Ikinuwento niya sa akin ang kanyang kwento. Siya raw ay isang batang nagtatago sa bodega noong panahon ng giyera. Tinamaan ng bomba ang bodega at namatay siya doon. Hindi raw niya alam kung bakit hindi siya makaalis sa lugar na yon. Ang kanyang kaluluwa ay nakakulong sa bodega. Naintindihan ko siya. Alam ko kung ano ang dapat kong gawin. Ipinangako ko sa kanya na tutulungan ko siyang makalaya. Ipinagdasal ko siya. Sinunog ko ang insenso at nag-alay ako ng bulaklak. Maya-maya pa, unti-unting nawala ang anino. Lumiwanag ang bodega. Naramdaman ko ang kapayapaan. Alam kong nakalaya na siya. Ang anino sa likod bahay ni Allen ay paalala na may mga lihim na hindi basta-basta nawawala. At may mga kwento na patuloy na sumusunod sa atin saan man tayo magpunta. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong kasama sa ating mga paglalakbay sa dilim. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga kaibigan at alamin natin kung sila rin ba ay may mga kwento ng aninong hindi matahimik. Hanggang sa muli, mag-ingat kayo dahil hindi natin alam kung sino o ano ang nakamasid sa ating likuran.